Magandang araw mga bata! Ako si Binibining Queenie Cantor, ang inyong guro sa Araling Panlipunan.
Kamusta kayo mga bata? Punta tayo sa ating unang aralin sa asignaturang Araling Panlipunan. Ang pamagat ng ating aralin ay Pagkilala sa Komunidad. At ang presentasyon na ito ay inihanda sa inyo ng inyong guro si Binibining Queenie Cantor. Ayan. Ngayon ay kilalanin natin ang iba't ibang mga parte ng ating komunidad. Unang-una ay meron tayong komunidad na urban. Tinatawag itong urbang komunidad. Sa urbang komunidad mga bata, makikita niyo dyan ang nagtataasang mga gusali. Yan sa ating larawan, makikita ninyo ang isang halimbawa ng urbang komunidad. Diba? Napakalawak. Tulad ng makikita ito sa syudad. Ang urbang komunidad mga bata, laging tandaan na ito ay matatagpuan sa lungsod o malalaking bayan. Matao dito at maraming sasakyan at mga bahay. Merong malalaki at meron ding maliliit. Tandaan na sa urbang komunidad mga bata, meron diyang naglalakihang mga gusali. Meron din diyang mga palengke o supermarket, mall, diba? At mga paaralan. Meron din tayo diyang iba't ibang naglalakihang mga ospital at mga opisina o tanggapan ng pamahalaan, katulad ng City Hall at iba't ibang mga pribadong kumpanya. Yan ay matatagpuan sa urbang komunidad. Pagkatapos naman ng urbang komunidad ay meron tayo diyang komersyal. Sa komersyal mga bata, meron ditong mga gusali ng pangkalakalan. Mga tindahan, bangko, kainan, paaralan, opisina ng pamahalaan, pagamutan, mall at pasyalan. Ayan, meron tayo dyang bangko or Philippine National Bank. At meron din tayo dyang mga restaurant or mga kainan. Meron din tayong paaralan. Ito ay opisina at ospital, naglalakihang ospital. Yan ay kabilang sa komunidad na komersyal. Ang urbang komunidad ay merong komersyal at meron ding industrial. Sa industrial naman mga bata, makikita dito ang mga pagawaan. Kung ano ang ibinebenta sa komersyal, ito ay nagmula sa industrial. Malalaking pabrika o pagawaan ng mga produkto na ginagamit sa araw-araw tulad ng inyong sabon, pabango, karamihan sa mga ito ay mga delata, debote, kape, gatas, at iba't iba pang mga kagamitan. Pag sinabi nating industrial, ito ay ang mga pagawaan. Ang mga produkto na ito ay siyang pumupunta sa pamilihan, katulad ng palengke, grocery stores, or sa inyong mga grocery, supermarkets, at iba't iba pang mga pamilihan. Kasama na dito ang pagbebenta sa iba't ibang bahagi ng ating bansa at sa labas ng bansa bilang export ng bansang Pilipinas. Tapos na tayo sa urbang komunidad. Tandaan na ito ay may dalawang bahagi, ang komersyal at ang industrial. Ngayon, dumako tayo sa rural na komunidad. Kung ang urbang komunidad ay maraming naglalakihang mga gusali, may mga kal- sementadong kalsada, meron mga iba't ibang naglalakihang mga sasakyan, mga bahay at napakaraming tao, magkaiba naman ito sa rural na komunidad. Yan. Yan ang matatagpuan natin sa rural na komunidad. Preskang hangin, magandang sikat ng araw, no? Yan matatagpuan sa ating rural na komunidad. Sa rural na komunidad, malayo ito sa bayan. Kalimitan ang buhay ng mga tao dito ay simple lamang at sa lugar na ito, masarap ang simoy ng hangin. Hindi tulad sa urbang komunidad na ang simoy ng hangin nila doon ay puro usok mula sa mga pabrika, sa mga pagawaan at naglalakihang mga sasakyan. Dito naman sa rural na komunidad, ibang-iba sa urbang komunidad dahil dito malalanghap natin ang masarap na simoy ng hangin. Ayan. Sa rural na komunidad, meron ding komunidad, iba't ibang komunidad na napapabilang dito. Dumako tayo sa pangisdaan na komunidad. Sa salita pa lang ng pangisdaan, alam mo na kung ano ang hanap buhay ng mga tao dito, di ba? Ito, dito ay malapit ito sa lawa, ilog o dagat. Kaya naman, pangingisda, paggawa ng lambat at bangka ang hanap buhay ng mga tao dito. Sa uulitin, meron tayong pangisdaan na komunidad. Pag sinabi nating pangisdaan, ito ay malapit sa lawa, ilog o dagat. At ang pangunahing hanap buhay dito ng mga tao ay ang pangingisda. Maaari rin silang gumawa ng mga lambat, bangka na siyang naging hanap buhay ng mga tao sa pangisdaan na komunidad.
Pagtitinda ng mga produkto mula sa ilog o dagat tulad ng daing, yan, tinapa, bagoong at patis. Dito nagmula ang mga yamang tubig na isda, alimasag at tahong. Ito ang iba't ibang mga produkto na matatagpuan sa pangisdaan ng komunidad. Meron din tayo ditong mga isda, alimasag at tahong. Laging tandaan mga bata na meron tayong iba't ibang komunidad na matatagpuan sa ating bansang Pilipinas. Meron tayo ditong urbang komunidad at rural na komunidad. Sa urbang komunidad mga bata ay merong dalawang komunidad na napapasailalim dito. Ito ay ang komersyal na komunidad at industrial. Meron din tayong rural na komunidad. Simple lamang ang pamumuhay dito ng mga tao, mga bata, at meron tayong tatlong komunidad na napapailalim sa rural na komunidad. Ito ay Yan lamang ang ating aralin sa ngayon mga bata. Magkikita pa tayo sa susunod nating mga aralin. Salamat sa inyong pakikinig. Mag-ingat palagi at God bless sa inyong mga bata. Paalam!